Magandang tanghali mga kapaps. Mga kapaps ah, mangita tatsudan tadi mga kapaps. Punta tayo dun sa may ah, tanim ko na maisan. Kasi mayroon akong okra doon na tanim dati na buhay pa rin na kahit may mais na dun sa gitna. Pasukin natin doon sa gitna. Kuha tayo ng bunga ng okra. Tingnan natin. Ating ulamin ngayong tanghali. Galing din ako sa Banwa, Dumalag. Eh, kulang din yung ano, wala na itong pambiling ulam. Kasi binili ko ng bigas, yung dinala kong papaya kanina na dineliver, eh, pinalit ko rin ng bigas. Kaya man, tinarta okra. <laughs> Ano ko tadi mga kapaps. Ito sa mais ko. Ang mga mais ko, may mga bunga na. Ayan o. Ayan, tara! Ito yung mga mais ko mga kapaps. Oh. Ayan, may mga bunga na sila mga kapaps. Ayan, may bunga na yung mais natin. Ayan. Mayroon na silang bunga mga kapaps. Yung pinaghihirap-hirapan natin na tinanim. Hmm. Doon sa taas. Ayan. May bunga na. So pasok tayo dyan sa loob kasi nandyan yung ano eh. Yung okra. Saan tayo dadaan? Ah, dito na tayo dadaan sa kabila. Kuha tayo ng okra eh. Hmm, dami na ng bunga ng mais ko. Ang lalaki. Pero palang panglaman eh. Sa atres pa ito magto two months. Ayan. Ayan, kaganda na ng puso ng aking at mais mga kapaps. Hmm, thank you Lord. Ang ganda na ng mais ko. Nagbunga na rin yung pinaghihirapan ko mga kapaps. Ayan. So ako lang naman mag-isa nagtanim nito. Hmm, mga aso ko. Sama-sama din yung tatlong aso ko. So dito tayo dadaan. Saan na ba yun? Taas na kasi. So pasok tayo dito. Sa gitna ng ating mais. Ah, paakyat dun sa taas mga kapaps. Ayan. Pasok tayo sa gitna ng ating mais. So ang linis naman dito sa gitna mga kapaps eh. Aray. Ay papasok. Ayan oh. Linis naman yung loob ng mais ko. Ayan. So malinis naman sila. Wala namang damo. Hmm, wala namang damo yung aking mais. Yan oh, malinis. Ayan. Napakalinis ng mais na natin. So pasok tayo dun, dun kasi sa taas eh. Yung, ay, dito yung daanan ko dati. Ligaw-ligaw na tayo.
Ah, dito. Makati kasi itong dahon nito. Hmm. Kuha tayo ng okra. Ating ulamin. Akyat tayo dito. Oops. Saan yung okra ko? Ayan. May bunga nga. Hmm. Kuha tayo dito. Ito. Ayan, okra. Sulinghod pa to. Ah, pwede pa. Kunin natin. Hmm. Kuha tayo ng bunga ng okra. Patong lang natin sa sinaing. Ulam na. Ayan. Magulang na yung iba eh. Hanap tayo, hanap ng okra. Ito. Yan ang okra oh. Ayan. Ating ulamin. Tapos lagyan lang natin, sausaw lang natin sa suka. Gulang na yung ibang bunga. Hindi kasi ito na kita ng tiyuhin ko dito. Hindi niya alam na may bunga yung okra eh. Iba magulang na. Ah. Ti. Kuha tayo ng okra mga kapaps. Ulamin natin. Ayan o. Hmm. May plastic ako na. Dito. Bunga na kasi itong mga mais ko eh. Mga March. May katapusan ng March. Harvest ko na to. Magulang na yung ibang bunga ng okra. Ayan. Hanapin lang natin yung medyo bata. Ayan. Ayan. Ulamin natin. Ayan. Yung doon pa yan. Yung ating mais. Ang gaganda na. May mga bunga na. Yung pinapagod-paguran nating tanim.
Ang dami kasing bunga ng okra, kaya lang magulang na pala. Hindi napansin ko ng tiyuhin ko. Dami sa ng bunga, nagumulang na. Hanapin lang natin yung ay, yung mga pwede pa. Pwede pa maulam. Makati di pala tong dahon ng mais. Ay, magnanakaw dito sa mais ano. Labas ko tayo dito. Kati na, kati yung lig. Ah. So ayan. Labas ko dito. Meron pa dito eh. Kati. Makati-kati. Hmm. Yung ligo, pwede na to. Ulam na to. Kasya na ako nito. Ayan o. Nakuha ko nga okra. Kasya na ako nito. Gumulang na eh. Tumanda na yung okra. Ayan. Ito tayo sa taas. Ikot na naman tayo doon sa kabila. Wala kasi akong ulam eh. Kaya kumuha lang ako okra. Para mayroon pa tayong ulam mga kapaps. Kate. Ayan, mais ko. Ito naman yung ano ko mga kapaps oh. Ah, tanim na ayan, pinya. Ayan. Yung pinyahan ko. Ayan, mga tanim ko na pinya, buhay na. Buhay na ang pinya nating tanim. Ayan, mahigit one hundred kapuno. Hanggang doon yan eh. Mayroon pa tayo yung mga pinya sa taas oh. Ayan. Natanim. Yung patula ko dito. Ay, mataba na.
Lapit na ito magbunga. Ah, may bunga na nga, maliit. Ito yung patula natin. Patula ko na tanim. Yan o. Yan. Meron pa tayo dito mga patula. Yan. Meron pa tayong patula. Yan, saka may kalabasa sa ilalim. Ayan o. Mataba na rin yung kalabasa. Saka meron tayong mga kalabasa dyan na tanim mga kapaps. Ah, mataba na rin dito sa gitna. Taniman ko to ng papaya yung gitna ng sagingan ko. Ano, meron tayong kalabasa doon, oh. Ayun. Saka doon. Saka doon sa baba. Ayan. May mga kalabasa tayo ditong tanim eh. Balik na tayo doon sa kubo. Ito na yung mga sagingan ko. Gaganda na. Lapit na magbunga itong mga tanim ko na saging. Lapit na magbunga ang sagingan kong tanim. Ngayon, kailangan dito sa bukid ay sipag lang talaga. Ayan, ang linis ng taniman ko. Ayan oh, mayroon pa tayo ditong kalabasa oh. Ayan. Hanggang papunta doon. Sa taas. Ayan, may mga kalabasa tayo doon oh. Akyat doon sa taas. Saka doon. Kahit ano, tanim tayo ng tanim. Saka mayroon akong sinaboy na mga papaya dyan eh, sa gitna ng mais. Buhay na yan eh. Yan. Pasukin ko yan dyan. Bunutin ko. Tsaka itatanim natin mga kapaps kasi buhay na yun. Nakita ko eh, matataas-taas na rin. May mga mais, ay may mga papaya yun dyan na nabuhay na sinaboy ko eh. Tanim natin dito sa gitna ng uh, saging. So ito naman yung maisan ko sa baba. Ayan, yung maisan ko sa baba mga kapaps. Ayan, may bunga na. Malapit na. Mga katapusan ng March or mga tunga-tunga ng March. May laman na to. Pwede na to siguro ma-harvest mga katapusan ng March. Kayong dito sa taas. Saka yung dito na tinamais. Ayan. May na tayo. Mayroon na tayong ulam. Uh, okra.
Yeah. Ang taniman ko. Ito yung aking uh, tan- tinataniman. Ayan. Dito tataniman ko dito ng mangustin. Itong gitna na to. Papunta doon kasi mayroon akong mangustin na hunol doon dito kaya nitatanim. Taniman natin ng mangustin mga kapaps. Oh. Aking uh, mga mais, ang gaganda. Ayan oh. Oh. Ang gaganda ng mais ko. Saka yung dito sa taas. Ayan oh. Gaganda. Oh, may bunga na nga pala yung papaya kong isa oh. Namumunga na. Yung isang papaya ko dito sa may gitna ng mais. Saka marami akong sinaboy dyan, buhay na eh. So ililipat natin yan. Dito na tayo. Buhay na yung kamuting kahoy ko dito, ang tanim oh. Ayan. Buhay na rin yung aking uh, kamuting kahoy na tinanim dito sa gitna ng saging. Ayan mga kapaps. So, uwi na tayo. Matid yung liig ko sa dahon ng uh, mais ko. Ah. Ayan, mais ko. Ayan, gaganda. Ito na yung mga kamuting kahoy ko na tanim. Ayan. Ito tayo dito mga kamuting kahoy. Mga kapaps. So, ayan naman yung aking mais. Umikot lang ako. Ayan. Ang ating maisan. So, ayan o. Ayan, tataba ng mais natin mga kapaps. Uwi na tayo. Ito naman yung sagingan ko mga saba. Ayan o. Ito mga saba naman to mga kapaps tong tanim ko dito. Ayan. Mga saba. So malapit na rin ito mamunga. Yung tanim natin na saging na saba. Ayan, marami din yan. Pag namunga to, pira na rin. <laughs> Ayan, dito sa bukid talaga mga kapaps, sipag lang talaga. Ayan o. Dami nating saba ditong tanim. Dati gubat ito eh. So, ayan, ang mais ko sa likod. Ang ganda. Ayan. Ang ganda ng mais ko. So, thank you Lord. Ayan. At maganda yung aking mais na tanim. Nagbunga na rin yung pinaghirapan ko. Saka itong mga saba ko malapit na rin ito magbunga. Uwi na tayo. Tayo magsaing na.
Mayroon tayong ulam, okra. Okra yung ating ulam. Balik tayo sa kubo, mga kapaps. Hmm, mayroon din dito tang kangkong, oh. Ayan, mayroon din tayo ditong kangkong, mga kapaps. Ayan, sa tiyuhin ko to eh. <laughs> Ang kangkong. Yun naman sa kabila, oh, natumba yung papaya ko na isa doon, oh. Natumba. Isang papaya ko. So, ito naman yung sitawan ko. Ayan, yung bagong garden ko, yung tanim ko na sitaw. Ayan. Ayan, yung ating sitaw. Maganda na. Ayan. Maganda na yung ating sitaw. Ayan. Ayan, ang ganda na. Apat na plat. Ayan. So, uwi na tayo at magsaing. Tanghali na, mag eleven na eh. Oh, di ba? Kailangan dito sipag-sipag lang talaga. Ayan. Sipag lang. Pag sa bukid tayo. Hmm, ampalaya ko kahit papaano namunga rin. Kahit maliliit lang yung bunga, just namunga. Ay. Sige tayo sa kubo. Magsaing tayo, mga kapaps. Umakyat na naman manok ko doon. Kayin mo na na may dapog ko dyan. Patayin kita mamaya. Laktan tat kapayas kag malunggay. Sige ka. <laughs> Ah, dito na tayo sa kubo, mga kapaps. So bye bye, mga kapaps, at magsaing pa tayo. Bye bye. God bless. Mag-ingat po tayong lahat. Bye bye.